Okay. Good noon mga kalaag. And today is Sunday. Wala tayong magawa. Galing na tayo ng church. And ngayon, mangunguha tayo ng anything that we can get from the sea. Ang kasama natin guys, si Liam at saka si Carlo. And we're going there. So it's low tide right here. So ayan mga suggestion na hindi daw puro mukha kung ilagay natin sa ating video. Ayan, sige dito tayo sa likod. <laughs> Well, anyway guys, it's part na papakita naman natin yung mukha natin. Para hindi nyo akala eh baka kinopya lang natin yung video. O kinuha lang natin yung video, kaya pinapapakita natin yung mukha natin. So, kanya-kanya naman yan guys. At kasama natin yung aso na yan. Si Kabang. Hi Kabang! Ayan, kasama natin yan guys. For today's video, kasama natin si Kabang. Ayan, nauna, pa, nauna, nauna pa sa atin. Manguha kasi tayo ng sikad-sikad na tinatawag dito. So we'll try to Google it. What is uh, sikad-sikad in English? Ayan, susunod na ano natin, video. So, ikot-ikot lang tayo dito. And marami tayong makukuha. From here guys, may mga ano dito. Tinatawag na bat pisot. Yung bat pisot yan, oh. Bat pisot yan guys. Ayan. May tunog. Yung, ah, uh, yung, ano ba yan? Basta may mga tunog yan guys. Ito guys, ito yung bahay ni Nemo guys. Ewan ko kung may Nemo ito. <laughs> Try natin, ano. Wala, wala atang Nemo. Tinang, kinuha na ata nila yung si Nemo. So, ito touch mo yan. Yan, may tentacle na. Medyo may ano yan. Yan siya. Walang Nemo. Yan yung bahay Nemo. Tapos, ito rin yung family pa rin dito ng sea cucumber. So, ayan. Uh, ito yung ginagawang kilawin din. So, huwag na natin kuhanin yan. With a star. Ito, kung nakikita nyo, <clears throat> ito yung tinatawag na wasay-wasay. Ayan. Nag-close na. Ayan siya. Ayan. Kuhanin natin. Mali. Aray! Putra. Nasugat pa. Buti. Sana nagdala tayo ng ano, guantes. Ang liit kasi nito. <laughs> Meron pa to. Oh.
Dumugo pa. Dalawa yung huli natin. Yung maliit na ano, wasay-wasay. Pero pwede naman din natin kunin kasi maliit lang naman. Pero anyway, para makita nyo rin. Ah. Kailangan talaga itak nito guys. Pero paninigan natin to kasi nandito na tayo. Ang liit lang nito. Ayan o. Dumugo pa rin yung ano, nasugat. Medyo mahirap din. Meron pa oh. Ano kaya to? Oh. Iba rin. Nasugat talaga ako. Sige. Kunin na natin kasi nasugatan na tayo eh. Pero mahirap talaga to guys kuhanin kung wala kang ano. Kung kinakamay-kamay lang natin. Pero maliit lang naman to. Huwag na lang natin kunin. Yung isa lang. Ito, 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 ito. Ah. Pero hindi natin intensyon kuhanin to. Ito yung tinatawag nilang kurang o bugatan din sa Cebu. So masarap din to sa kilawin at saka sa inihaw guys. Dito naman yung tinatawag nilang, ayan guys. Ito dun, you know. Ayan. Shell din yan. Oh, shell din yan. So mar marami talaga tayong makukuha dito guys. Kung alam lang natin, no? So ito mga ganito, pwede siya sa tinula, pwede siya sa soap or uh, gisa, pwede rin. Pwede rin siya sa kilawin. Yung ganito. So madami tayong makukuha guys. Although nasugatan tayo talaga. Uh, excuse me. So ito yung makukuha natin dito. Marami tayong makukuha. At dito rin din makukuha yung mga lumber scorpions, usaang. So ayan po. Tatawag lang seahorse. Ayan o. Sana ba yun? Ayan, ayan, ayan.
With seahorse guys. <laughs> Ayan, ayan. So ayan mga kalaag, madami tayong makukuha dito. Marami yung mga abangan na maaliw dun kayo. At lahat po yan makakain. So kung kilala lang natin itong mga shells dito, di tayo maano dito, di tayo magugutom. Ayan, ito guys. Oh, ito. Ito naman yung iba naman to. Ah, uh, sana hindi mahirapan tayo pagkuha, no? Tinatawag ditong butbut. Ayan. Ayan. Oh my God, ayun yung makasamahan ko mga bata doon, no? Daga na? Asa man? So since di tayo makapag-live mga kalaag, ito yun ang pagkuha natin ng yung butbut na tinatawag. Nako, may bato. Ang kaya natin kuhanin. Ay, ito. Okay. Ayan. Makakain to siya mga kalaag. Lilinisin lang yan. Ang liit. Pero masarap to. Masarap sa gata at masarap sa gisa. So, ayan. Then, okay. So, yun. But-but o buwa. And it's another naman. Ito. Ayan. Oo. So, ayan. Nakita na tayo kay Nemo mga kalaag. <laughs> Ayan si Nemo mga kalaag. Ayan si Nemo mga kalaag. At sa kamay natin, nakipaglaro si Nemo mga kalaag. Ayan. Ayan siya. Ayan. Ayan oh. Kita nyo yan? Hmm, nakapaglaro siya. Pero akalang siguro, akalang siguro, kuhanin natin yung ano niya. Yung bahay niya. Yun yung bahay niya. Oh. Ayan. So, yan si Nemo. Shout out po sa ating twenty-one thousand one hundred followers or more. Yan. Nakipaglaro tayo kay Nemo guys. Ayan, ayan. Lilinawin ko lang, hindi natin siya gagalawin. Hindi naman natin siya, ano, ayan. Nakakaliw lang. Ang ganda. So, ayan siya. Napakaganda mga kalago. It's color orange and mixed color. But dominant yung orange. So, ayan. Uh, huwag natin siya galawin. So, ayan. Let go na natin yan siya. It's urchin. Isa din to sa klase ng sea urchin mga kalago. It's different sa kinukuha natin. That is sea urchin.
Carlo mga kalag at si Siliam. At marami-rami na rin aming huli.
Mali ko na.
Ano yan?
Wala ko na tayo na yan ako.
Oo.
Bubok ko na ko na tayo.
Makuha pa na ito ni?
Nabukya. Nawa ni nabukya. Wala sabay ko.
Hala, sabay.
Dali ko, video ko.
Ayan, kuhanin natin yan. Ay, ay, ay sa paghilabti. Ay, sa paghilabti yan. So, ito yun mga kalag, yung may sting. Ang tawag dito, yung jellyfish na delikado sa skin ng tao. Pag yay dumampi sa iyong skin mga kalaag, malubog. Ayan o. Ang tawag dyan? Poisonous jellyfish to mga kalaag. Try natin i-research lang to.
Sabay.
Tinatawag dito sabay.
Eh, wala to siya.
Delikado yan sa skin. Sana makita nyo. Walang mata to.
Wala.
So ano lang siya, sumasabay lang siya sa agos ng o anod ng tubig. So ayan siya, ayan, ayan, o, ayan o.
Dito nakadikit sa inyo.
Uh, yan yung mga sting niya mga kalaag.
Lubog. Uy, dalawa kol.
So ayan, ayan. O, di ba? Ayan. Sumasabay din siya sa tubig.
Hmm?
So ayan siya.
Hello? Alam ko na tayo kung antayan.
Ano?
Tanawa. Otro yung otro otro. Kol, tanawa kol. Kung natay tanawa.
Teka lang. Saan na?
Tara, otro.
Isda?
Dakpunta, dakpunta.
Madaming sting.
Tara, adto na yun.
Hindi na natin galawin din yan mga kalaag. So yan. Sa mga, hindi nyo kasi ito makikita. Ah, uh, actually, pag nadampi ito sa yung mga balat o sa inyong skin, makati po ito mga kalaag. Ayan. May poison po yung kanyang, yung mga tentacles niya. Ang tawag ba dyan?
Malipad na ta kol.
Yung mga gaway-gaway niya. So ayan, delikado po yan. Lalo sa mga bata mga kalaag na mahina yung mga uh, resistensya. So ayan siya. So ayan. Yung poisonous na first time ko rin nakakita ng ganito na dahil sa mga batang ito, shout out at si Liam at saka si Carlo, sila yung nakakita.
Uy, ako'y nakakita ana.
So di natin alam na may mga ganito pala. So at least ngayon mga kalaag, kung makakita kayo ng ganito, delikado po ito, iwasan nyo na po. So ayan. Hindi naman natin siya pwedeng dalhin doon sa baybay o sa may mga sand area kasi malayo. Uh, tula din tayong panghawak sa kanya.
Na hawidan na kol.
So as uh, uh, leave na lang natin siya dito.
Ang ulo hawid.
Iwasan na lang natin. So ayan yung mga poisonous na jellyfish.
Hawid ang ulo ko. Hawidan
Wag, delikado. So, ano.
Ida, stop da.
So that's all mga kalaag. So ingat-ingat po sa makakita ng ganito. Pero sure ako na hindi nyo makikita pag lumalangoy po kayo kasi hindi nyo naman intention na hanapin to. Pero ito po ay delikado. Pero yung unang panlunas nito, suka ang nilalagay o kaya lemon, kalamansi, para matanggal na yung sakit sa skin pag dumadampi po ang ganitong klaseng jellyfish. So that's all mga kalaag. Thank you so much for watching and follow for more. Ingat! Take care everyone.